Panahon na naman ng bagyo, kaya issue na naman ang mga peligrosong billboard. Si Senadora Miriam Defensor Santiago galit sa hindi raw pag-usad ng panukala niya laban sa mga billboard, pati mga kongresista napagbalingan ang galit ng senadora. Nakatutok si Mark Salazar.
Naalala niyo pa ba ang hagupit na ito ng Bagyong Milenyo? Isa ang namatay sa bumagsak na billboard, pero ang peligrong dala ng mga ito ang hindi raw masusukat. Si Senador Miriam Santiago hindi pa nakalilimot at mainit pa rin ang mga mata sa mga may-ari ng billboard.
Namatayan ng mga tao eh. These are already quantifiable statistics. Sige pa rin sila ng sige.
Matapos itulak ni Santiago nung isang taon na ipagbawal ang mga billboard, ang DPWH nakipagkasundo lamang sa mga may-ari ng billboard na ibababa ang trapal ng billboard kapag may bagyo kahit maiwan na ang mga bakal na kinakapitan nito. Kaya naglipana na naman ang mga billboard.
Ang gusto nila na antayin muna natin ang aksidente bago sila gumawa ng hakbang para maiwasan yung aksidente na nangyari nan. Yan kalokohan talaga. Yan ang talagang dapat sapituhin.
Ang galit ni Santiago abot hanggang Kamara na tinulugan daw ang panukala niyang Anti-Billboard Act.
If you can't buy the sponsor or the enough group, enough number of senators as a block, di bumili ka doon sa House. Mas marami sila, di mas mura sila para silang mga talakitok.
Sa bawat buga ng galit ni Santiago, sapul sa mga kasamahan niyang meron ding billboard sa EDSA. Sabi ni Santiago, bukod na panukala ang kanyang ipa-file para naman sa mga politikong mahilig sa product endorsement.
The propaganda should not be image making. It should not be dancing and singing and looking like you are such an acceptable guy.
Kinontak namin si Escudero pero tumanggi muna siyang magsalita. Si Senador Kiko Pangilinan na may TV commercial susuportahan ang panukala ni Santiago. Kaya lamang daw niya pinasok ang product endorsement dahil wala pa namang nagbabawal dito. Mark Salazar, nakatutok 24 oras.